Morning, may biglang napatawag sa atin. Gusto daw nila ng ginataan at sinaing na ulam ngayon. So tara, hanap tayo kung saan meron. So biyahe tayo, yan, Vermosa na tayo, hanap tayo, yan, Molino. From Molino, labas tayo M C X. From M C X to S L E X na tayo. Saan ba tayo makakita ng ginataan at sinaing na ulam? So ayun, papunta na tayo ng Batangas, napakalaking sardinas, Santo Tomas, San Pablo, Lucena. Aya, sa Santo Tomas na tayo. Saan kaya tayo? So yun, nasa sa Santo Tomas, Batangas tayo, hanap tayo ng ulam para sa tanghalian. So yan, walking tayo kahit nabagyo, nasa Santo Tomas, Batangas tayo. Ayan, hanap ng hanap lang tayo hanggang sa makarating tayo sa pamilihan ng Santo Tomas, Batangas. So ayan, oh, napakakulimlim, hindi kita yung bundok. Ayan, pamilihan ng Santo Tomas, Batangas. Tanong-tanong tayo dito kung saan may bilihan ng gata at sinaing. At ayun na nga, natagpuan natin kay Ate Rina's Sinaing at Gata. Ayan, oh. Laing. Order tayo ng laing. Ayan, laing. Meron din sila ditong dulong. Sinaing na dulong. Ayan, oh. Tsaka gatang kuhol. Ayan, oh. Ayan. Iuuwi pa natin yan ng Cavite bago magtanghalian. So, ito naman, gatang labong. Ayan, nahanap natin yan dito sa palengke ng Santo Tomas, Batangas. So, ayan sila nagsasandok. So, kung hahanapin nyo to, nasa palengke sila ng Santo Tomas, Batangas sa pagitan ng gulayan at saka ng isdaan. Makikita nyo sila Ate Rina dito. Ayan, oh. Meron na rin silang naka-portion dito ng mga ulam. Ayan, gatang hipon. So, ayan, order tayo lahat ng meron sila para matikman natin. So, ayan yung portion, no. Pwedeng pwede na yan, no. Oh, from, ba- from Batangas to Cavite, iuwi natin siya. After nyan, ito, gatang tulingan. Napaka, pakabisa siguro nito. Then, meron ding sinantolan. Oh. Yan yung lahat ng menu nila. Ito ay gatang langka. Yan. Oh. Yan, tikman na to. Ito naman, sinaing na tulingan. Oh.
Sarap niya, no? Tapos, maanghang. Then, ayan po, yan contact number ni Ate Rina's Sinaing na Tulingan. Yan, sinaing na dulong. O, maliit na isda daw yung dulong eh. So, ayan, sinasandok na, oh. O, ayan. After ko pala bumili dito, kagandahan, talagang meron silang resibo na binibigay. Yan. O, hindi yung basta lang nag, ah, ano, napaka, tsaka napakaganda ng ano nila, may lalagyanan sila. Sila separate. Yan, oh. Kita nyo naman, no? Napakadaming sili niyan, oh. Ito yung kanilang pwesto sa may palengke ng Santo Tomas, Batangas. Kaya nasa likod sila ng gulayan o prutasan. Then nasa gilid sila ng isdaan. O, yan, oh. Mm. Yan. Hanapin nyo lang, tanong nyo lang kung saan yung lugar ni Ate Rina's uh, Sinaing. Ayan, oh. Napabili na rin ako ng gulay dito para mamaya. Yan, yan din yung mga fresh seafoods dito sa Batangas. Ayan, mga buhay yung tilapia na yan, no. So, nag-ikot-ikot na rin tayo dito sa palengke ng Batangas. Eto, nakita natin. Ayan, bumili na tayo ng gulay. Sabay na natin. Eh, tsaka mga dry fish. So, ayan yung mga dry fish. Oo. Pwede nyong ano dito, patingi-tingi eh, no? Kaya, pero kikiluhin nila yan. Kuha lang kayo kung ilang piraso o ilang ano, guhit ang gusto nyo para matimbang nila kung gaano yung bigat, then sa kanila mapepresyohan. So yan, no, iba't ibang dried fish yan. Pili na lang kayo. Mm, sakto. Kidney stone, katatapos lang. Oh, pwede na ulit. Joke lang. So ayan, yan, oh. Kaya yan, oh. Ayan, yan yung dinampot ko. Yan yung kikiluhin nila. Then pepresyohan nila. So nabili natin dito tinapa, tapos yung danggit, puset, at saka ibang ano. So ito, saktong-sakto to doon sa binili nating gata at saka sinaing. Oh. Ayan, labahita daw yan eh. So ayan yung nabili natin dito sa palengke. So ikot tayo, ikot. Nakita natin yung mga seafoods dito sa palengke ng Santo Tomas, Batangas. Ang napansin ko lang, naka-tiles yung palengke nila dito sa Santo Tomas, Batangas. Hmm, naka-tiles yung palengke, ibang klase. Tsaka ang ganda. Yan. Yan. So, after natin, nakabili rin tayo ng suman. So, ayan, bumili tayo suman, oh. Uh, then, after natin mamalengke, yan. Balik na tayo ng Cavite. Yan, lakad ulit tayo. Yan, oh, lakad, papunta sa parking. Para Makauwi na tayo ng Cavite. Isipin mo, sa Santo Tomas pa tayo nakabili ng ulam, gata at saka sinaing na isda, tsaka iba pa. Ayan, tingnan natin. Baka kailangan bago magtanghalian, makauwi na tayo ng Cavite. Ayan, ikot. May bagyo pa naman ngayon. Ayan, so after natin, let's go. Biyahe tayo pabalik ng Cavite. So ayan, Manila. Ayan, exit na tayo. Ayan, S C T E X na tayo, S L E X. Then, ayun, nakita ko pa si Ivana, oh. Ma Yan, Villar City na tayo. M C X na po tayo. Imus na. Ayan na po, tanghalian na. Kakainin na natin lahat ng binili natin. So, yan yung gatang tulingan, dulong, sinaing na tulingan, gatang hipon, gatang uh, laing. Ayan, may hotdog pa, oo, di ba? Ayan, menudo. So, kainin natin lahat. Salamat!